Hello mga guys, nandito ako ngayon sa Bicutan, guys. Magsusundo ako sa aking alaga ngayon, guys. Pupunta ako ng Makati. Ay, Ortigas, no? Ortigas pala, guys. Susunduin ko yung aking alaga, guys. Dahil may pasok siya bukas, kasama siya ng mami at daddy niya, may convention. Kaya sunduin ko siya ngayon, guys. Hello mga guys, nandito ako sa, dumaan kami dito sa Skyway, guys. Ito kami sa taas, guys, oh. Tingnan mo yung mga view, guys, ang ganda. Yan. Yan. Diba, guys? Oh, ang ganda ng mga view, guys. Buti na lang, guys, walang traffic ngayon, guys. Kaya dito minsan, guys, traffic to dito. Kaya ngayon, to, walang ka-traffic-traffic, guys. Tuloy-tuloy yung biyahe namin, guys. Yan. Oh, di ba, guys? Ang ganda ng view, guys, oh. Dito pa lang kami sa bandang ano, Bicutan. Tapos Ortigas pa kami. Tapos guys, tingnan mo, guys, umuulan, guys. Ano ba yan? Kala ko hindi umuulan. Dito, umuulan pala. Ayan guys, oh. Oh, nakita nyo ang ano, umuulan. Ayan. Kala ko, guys, hindi umuulan dito. Ayan. Susunduin kong aking alagang gwapo. Dahil may pasok kami bukas. Ay, bukas pa uwi ni mami at daddy niya. Okay mga guys.